Kahulugan ng panaginip na buhok. Ano ang ibig sabihin ng buhok sa panaginip? Ang makita ang buhok sa iyong panaginip ay nangangahulugan ng pagkakakilanlan, sekswalidad, emosyon, kalusugan, at pananalapi. Ito ay nagpapahiwatig ng iyong mga saloobin, kaisipan, pananaw, mga hangarin sa buhay at pagpapahalaga sa iyong sarili. Ang buhok ay maaari ding simbolo ng lakas, kapangyarihan, determinasyon, at kakayahang makipaglaban sa mga hamon. Sa kabilang banda, ang buhok ay nauugnay din sa pang-aakit, kalibugan at kayabangan. Ang panaginip na buhok ay maaaring may iba't ibang kahulugan depende sa konteksto, kulay, uri, at kondisyon ng buhok sa iyong panaginip. Ang kulay ng buhok sa iyong panaginip ay may pinahihiwatig din tulad ng itim na buhok sa panaginip ay maaaring kumatawan sa karunungan, misteryo, o pagiging konserbatibo. Kung may kinalaman sa kamatayan ang itim na buhok sa iyong panaginip, ito ay tumutukoy sa pilit mong tinatakpan ang tunay mong nararamdaman na tila nagiging misteryoso ka na sa iba. Ang puting buhok ay maaaring simbolo ng pagtanda, pagbabago, o pagiging malinis. Ang kulay abo na buhok ay maaaring nagsasaad naman ng pagkabigo, pagkawala, o pagkabahala. Ngunit kung ito'y magkahalo bilang uban o pinagsamang kulay abo o puting buhok ay nagpapahiwatig na may ipinaalam sa iyo na mahalagang bagay. Ito ay isang simbolo ng kaalaman, karunungan at pananaw na maaaring mong makuha mula sa ibang tao. Ang orange o kulay kahel na buhok ay maaaring kumatawan sa kasiyahan, pagiging masigla, o pagiging mapaglaro. Ang yellow o kulay dilaw na buhok ay maaaring kumatawan sa katalinuhan, pagiging malikhain o pagiging mapanlinlang. Ang pink o kulay rosas na buhok ay maaaring simbolo ng pag-ibig, pagiging romantiko, o pagiging mapagbigay. Ang green o kulay berde na buhok ay maaaring sagisag ng paglago, pag-unlad, o pagiging natural. Ang blue o kulay bughaw na buhok ay maaaring simbolo ng kalmado, pagiging mapayapa, o pagiging malamig. Ang violet o kulay lila na buhok ay maaaring simbolo ng espiritualidad, intuisyon o pagiging mistiko o mahiwaga. Ang red o kulay pula na buhok ay maaaring tumutukoy sa galit, pagiging mapusok, o pagiging matapang.
Ang uri ng buhok sa iyong panaginip ay maaaring may kahulugan din. Tulad ng mahaba at makapal na buhok ay maaaring kumatawan sa pagiging mapalad, kaakit-akit, o mayaman. Ang maikli at manipis na buhok ay maaaring magpahiwatig ng pagiging mahirap, pangit, o walang lakas. Ang kulot na buhok ay maaaring magsaad ng pagiging kakaiba, malikhain, o may personalidad. Ang tuwid na buhok ay maaaring simbolo ng pagiging normal, simple, o maayos. Ang kondisyon ng buhok sa iyong panaginip ay maaaring may kahulugan din. Tulad ng magandang kalagayan ng buhok ay maaaring nagsasaad ng kasiyahan at kumpiyansa sa iyong sarili. Ang malinis at maayos na buhok ay maaaring simbolo ng pagiging masaya, kumpiyansa, o organisado. Kung sa panaginip ikaw ay nagpapagupit ng iyong buhok ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaranas ng panghihina. Bilang kahalili, maaari na nais mo nang baguhin o alisin ang hindi magandang kaisipan o gawin na iyong nakasanayan. Nais mong magbago para sa iyong ikabubuti. Kung ang panaginip mo ay nagnanais ka na gumawa ng isang matinding pagbabago sa iyong hairstyle, nangangahulugan ito na nagsasagawa ka ng isang marahas na bagong diskarte sa ilang mga isyu sa iyong buhay. Ang panaginip na ikaw ay nagsusuklay, nag-aayos o nag-iistilo ng iyong buhok ay nagmumungkahi na suriin mabuti ang isang bagong ideya o oportunidad upang matiyak na maganda ang resulta ng iyong hinahangad. Sa kabilang banda, nagsasaad din ito ng pagnanais mong linisin ang iyong sarili sa mga maling paratang na ipinupukol sa iyo at naghahangad ka na maituwid ang mali at mailabas ang katotohanan. Ang panaginip na mayroon kang mahabang buhok ay nagpapahiwatig na nag-iisip ka ng maingat at hindi pabigla-bigla bago gumawa ng ilang desisyon. Nakatuon ka sa ilang plano o sitwasyon. Ang panaginip na mayroon kang buhok na napakahaba ngunit nakakasagabal ay nagpapahiwatig na ang iyong mga paraan ng pagdedesisyon ay ang pumipigil sa iyo na para maging maunlad. Marahil ikaw ay gumagawa ng labis na pag-iisip at hindi gumagawa ng anumang aksyon. Ang panaginip na mayroon kang maikling buhok ay nagpapahiwatig na kailangan mong bawasan ang iyong paraan ng paggastos na maaaring magdulot sa iyo ng paghihirap.
Ang panaginip na may umaamoy sa iyong buhok ay nagpapahiwatig ng sexual na pag-usisa at ang iyong pangangailangan para sa ilang romantikong pagnanasa o sensual na pagpapasigla. Marami kang dapat matutunan tungkol sa isang relasyon. Ang paraan ng amoy ng buhok mo o ng ibang tao ay maaaring magpaalala sa iyo ng isang partikular na tao. Ang panaginip na hinaplos mo ang buhok ng ibang tao ay nagmumungkahi na sinusubukan mong kumonekta sa tao na iyon sa isang espiritual o intelektual na antas. Tumutukoy din ito sa pakikiramay, pagiging maprotektahan, at pagmamahal sa kapwa. Ang panaginip na ang hangin ay umiihip sa iyong buhok ay nangangahulugan ng kalayaan na ipahayag at huwag pigilan ang iyong damdamin. Ang masamang kalagayan ng buhok, tulad ng pagkakalbo o magulo ay maaaring magsaad ng hirap, suliranin o stress na iyong kinakaharap. Kung sa panaginip ay nawawala ang iyong buhok o nakalbo ay maaaring magsaad ng iyong takot sa pagtanda, kahinaan, o pag-aaksaya ng enerhiya sa isang aspeto ng iyong buhay. Ang pagkawala ng iyong buhok ay nangangahulugan din ng kakulangan ng lakas, wala kang kapangyarihan upang magtagumpay sa isang gawain. Maaaring nanghihina ang pakiramdam mo at iniisip na nawawala ang iyong sex appeal. Ang marumi at gusot na buhok ay maaaring simbolo ng pagiging malungkot, walang tiwala, o magulo. Ang buhol na buhok ay maaaring magsaad sa kawalan ng kapanatagan, pagkalito, o komplikasyon. Kaya ang panaginip na ang buhok ay buhol o gusot ay maaring simbolo ng kawalan ng katiyakan at pagkalito sa iyong buhay. Baka hindi ka nakapag-iisip ng maayos. Ang naputol na buhok ay maaaring simbolo ng pagkawala ng kontrol, pagbabago, o paghihiwalay. Ang nanglagas na buhok ay maaaring tumukoy sa kawalan ng pag-asa, isyu sa kalusugan, o pagkawala ng lakas. Tandaan na ang mga panaginip ay hindi literal na kahulugan, kundi simboliko at personal na mensahe mula sa iyong subconscious. Ang kahulugan ng iyong panaginip ay nag-iiba depende sa sitwasyon at nararamdaman mo sa loob ng iyong panaginip at maging sa totoong buhay. Ganoon din sa kultura o relihiyon na iyong nakagisnan. Ang pinakamahusay na paraan upang malaman ang kahulugan ng iyong panaginip ay ang pagtatanong sa iyong sarili kung ano ang iyong nararamdaman, iniisip, at ginagawa sa iyong panaginip.